So ito mga boss, panoorin natin yung ginawa ni Idol dito sa bell at saka dun sa lining mamaya mga boss. Ito, panoorin natin yung ginawa ni Idol. Ito, ang taba ng utak niya. Ang galing niya mga boss. Yan oh. So ginagamitan niya mga boss ng barena. Tapos kukuha siya ng liha, tutuunan niya ng liha, yan oh. Ang taba ng utak nito mga boss. Yan oh, ang galing niya. So malinis nga naman mga boss. Yan oh. Pinapantay niya, tinatanggal niya yung may tama. Yan, tapos na niya lihahin. So ngayon yan, malinis na nga naman oh. Galing niya mga boss. Oh, makinis na ulit. Tapos ito ang ginawa niya mga boss. Dito tayo. Ito, panoorin niyo na mabuti mga boss. Ito yung ginawa niya oh. Ito ang ginawa ni Idol. Nilagyan niya ng liha sa loob. Yan, nilagyan niya dito ng liha. Tapos ginupit niya yung liha. Yung panaktuhan lang yung ginawa niya. Tapos lalagyan niya to ng pandikit. Yan. Shoe glue mga boss. Yan, dinikitan niya para hindi nga naman siya matanggal. Yan, panoorin niyo lang kung anong gagawin nito mga boss. Comment niyo dyan kung okay ba sa inyo yung ginawa ni Idol dito sa kanyang bell at saka nung clutch lining niya. Yan, sa clutch shoe. Yan, tatanggalin niya ulit yan. Tapos papakita niya mga boss yung lining. So yan, kung makikita niyo yung lining, pinakita niya na makinis. So lilinisin yan ni Idol. Ibabalik lang ulit dito sa torque drive. Yan, ikakabit lang ulit sa torque drive bago ikakabit tong isang buong torque drive na may lining dito sa may mismong shafting yan. Papasok niya yan dyan. Tapos ikakabit niya yung bell na may liha. Ayan, sinalpak ni Idol yung bell na nilagay niya ng liha. Tapos ikakabit niya yung nut. Tapos papaandarin niya. So panoorin niyo mga boss. Kayo na lang humusga. Comment niyo lang kung goods ba yung ginawa ni Idol. Ayan. Oh. Ubos. Ubos ang lining mga boss. Ubos.
Damn!
Sayang yung lining mga boss. Ubos agad. <laughs> Sobrang lakas mga boss kung ganito yung patakbo niyo yung motor no may liha. Hindi na makakaalis yung motor mga boss. Ubos na <laughs> lining. Oh, comment nyo mga boss kung nagustuhan niyo yung ginawa ni Idol. Ayan oh. Ubos mga boss oh, nipis na. Gapapel na lang yung natira. Oh, goods nga naman. Tapos ngayon naman tatanggalin niya na yung liha nilagay niya. Ayan. Tanggalin niya na yan. So goods na yan. Oh, tanggal na yung liha. Ayan, may dikit. Yung dikit, hindi nga lang natanggal. Yan oh, nandiyan pa rin. Tapos ikakabit niya ulit yung bell. So goods na. Oh, comment niyo na lang mga boss.